Ah? Masakit!
Anong iyakan?
Masakit sa kalooban ko! Nasirain ko!
Easy, easy. Puso, puso.
Puso, puso.
Puso, puso.
Kalma!
Oh!
Sa maluwag dito! Sa maluwag, sa maluwag! Sa maluwag! Dito! Oo, mabablock tayo.
Comparison natin ang pag-uusapan sa administrasyon ni Duterte at sa administrasyon ni Bangag. Malayo. Yung ito opinion ko mamaya yung ibang information ko. Opinion ko sa ngayon, hindi ko nararamdaman yung security ngayon. Honest to goodness answer, hindi ko naramdaman. Because yung size of impact, yung impact sa tao, parang hindi nila naramdaman na sila ay secured. That is my opinion. Now, sa ibang research ko, sa ibang mga tao, ganun rin yung kanilang opinion sa opinion ko. Meaning, nung panahon ni Pangulong Duterte, naramdaman nila safe nila maglakad sa gabi. Pero sa ngayon, wala na. Hindi na natin naramdaman yung security. So, wala talaga. Kaya nga sabi ko nga, itong administrasyon na ito, kinakailangan na natin palitan. Nagtataka nga ako na ako ang naghahamon ng mga congressman at saka si Torre, bakit ako ang walang kaso? Hinihintay ko. Ay, wag, biro ko lang yun, sir.
Hindi ka ba pinatawag, sir?
Biro ko lang. Biro ko lang.
Hindi ka ba pinatawag ng Quadcom?
Hindi ako pinatawag eh. Ako ngayon naghahamon eh. Ha? Hinamon ko si Tambaloslos ng suntukan. Oh. Ha? Yung mga tuwadkom, hinamon ko. Bakit wala akong kaso? Ha? Unjust vexation, eh. Hamon yun eh. Hindi inciting to sedition yun ha. Hinamon ko sila ng suntukan.
Makaubalan ka ni Dan Fernandez, sir.
No? Ngayon, pero ang hiling ko lang, hindi doon sa loob ng Kongreso.
Ah, sa labas, sir.
Sa labas. Kasi pag sa loob, eh sila ang power doon, eh, gagamitin nila ang power
Ay!
Contempt ka, sir!
laban sa mga taong kaya nilang takutin.
Sa loob!
Subukan nila akong takutin.
Ay, parang ka lang ng monster, sir.
Ha, subukan nila. Pero hinahamon ko ang mga matatapang na mga nasa gobyerno, MUP man o ano pa man, sa labas ng korte o sa labas ng Congress o sa labas ng mga opisina nila. Kasi kingdom nila yon eh. Pero hinahamon ko sila sa labas para patas ang karapatan ng isang Pilipino. Ano? Ha? Isang Pilipino, karapatan natin labanan. So, may mga tanong, tuloy ba? Bakit kayo atras ba kayo?
Hindi!
Atras ba kayo? Pero may problema kasi tayo. Sa Pilipino kasi, hinihintay muna silang masaktan bago kikilos. Paano yon? Paano kung pag kumilos ka na, hindi ka na makakilos kahit naputulan ka na ng paa? Hihintayin pa ba yon? Dapat ngayon tayo kumilos. Panahon na ang sitwasyon ngayon, ang gobyerno, panahon na palitan ang sistema. May EDSA 1, may EDSA 2. Ano nangyari?
Inciting!
Inciting! Ano ang nangyari? Ang nangyari sa bansang Pilipinas, lalong lumulubog ang Pilipinas because of corruption. Alam nyo ba ang corruption nga sa Pilipinas? Tradisyon yon. Ha? Narinig ko na sa isang kampo yon. Sir, kasi problema kasi tradisyon na eh. Ha? Tradisyon ng corruption?
Kinaugalian na.
So, ibig sabihin mga kaibigan, panahon na, itong panahon na ito, gagamitin natin itong panahon na papalitan natin ang buong makinarya, ang buong sistema ng gobyernong Pilipinas sa pamumuno ng ating bangag na presidente. Pero hindi ko sinasabi na ang kanyang administrasyon lang ang korap. Lahat ng administrasyon ay korap. Pero ngayon lang, ang malala, wala nang kontrol ang presidente. Kanya-kanya silang nakawan. Kahit man anong ahensya. I'm sorry. I'm sorry, Armed Forces, ha? I'm sorry, Armed Forces. Galing ako dyan. 4.9 billion ang hinahanap ko sa inyo. Ah? Masakit.
Walang iyakan.
Masakit sa kalooban ko. Nasirain ko.
Easy, easy. Puso, puso.
Puso, puso.
Puso. Puso.
Kalma!
Puso natin.
Tubig, tubig.
Oh?
Ah, bye-bye, bye-bye. Pagka naimatay, mouth to mouth.
Kiss mo na. Kiss mo na sa babae. Ah, kiss mo na. Okay. Masakit man sa kalooban ko na ang armed forces ay tinitira ko.
Yan ba yung gamot?
Pero mas masakit ang maraming biyudang namatay dahil sa stress kahintay ng mga differential nila. 2017! Anong taon ngayon?
15, sir.
O, ilang years na? 8 years! Pag bumaliktad ang panahon, tingnan nyo, General Lupina, magharap tayo. Ha? Nagpapagamit ka, alam ko, may kakaya ka, pero ginusto mo ma-promote ka ng general. I'm sorry for the word. Sorry, sorry. Pero talagang dapat sabihin yan para alam ng publiko. Because public fund yan na dapat alam ng publiko dahil pera ng taong bayan yan. Ako, nag-retire, hindi ko pa tinatalikuran ang aking responsibilidad sa ating bayan. Ano? So, mga kababayan, hiling ko sa mga vloggers, hiling ko sa mga vloggers, sana nagkakaisa tayo tungo sa ating pag-unlad at pagbabago ng Pilipinas. Huwag tayong magkanya-kanya. Iisa lang ang direksyon natin. Ano ang problema ng bansa? Issue-based lang tayo. Huwag tayong politika. It's because of politics, naghihirap ang Pilipinas. Tarantado kayo. Ha? Because of politics, naghihirap ang Pilipinas. Kailangan magkaisa tayo para sa ating kinabukasan, para sa ating bayan. Ha? Huwag tayong mag-usap sa politics. Ang pag-uusapan natin, corruption, abuse of power, narco-politics, pro-communist, pro-communist, and bangag yung ating presidente. Isa lang ang hiling ninyo mga vloggers. Lagi niyong i-challenge ang ating Pangulo in all your vlogs, in your content, lagi niyong isingit na magpa-drug test siya para mapatunayan na siya ay hindi adik.
Yeah. Yes!
Lagi niyong isingit. Huwag niyong kalimutan sa vlog niyo. Kahit na 30 seconds, isingit niyo yun. Magpa-drug test ka na nga, Pangulo.
Eh sir, nagsasabi na na no, no, no daw eh.
Bakit? Ha? Magpa-drug test ka para magiging totoo na walang issue laban sa Pangulo.
Nagsasabi na no, no, no daw.
Tama yan, sir.
Ayaw.
Tama yun.
Yun yung lagi niyong ikwan. Isingit. Mamaya muna, may tumatawag.
No, no, no daw.
<laughs> Okay. Oh, sir,
Yes, sir.